Gumamit lang tayo dito ng dalawang sachet na instant coffee pero grabe talaga, sobrang nagulat ako na ang sarap pala. Kaya naman kung mahilig ka sa instant coffee, wag mo bastang timplahin lang, ganito naman yung gawin mo para marami yung makakain. Pwedeng pwede nga ito pamalit sa coffee jelly na dessert, kaya naman isave mo na yung recipe na to dahil i-share ko sa'yo. Mabilis lang to, kaya naman tara simulan na natin. Meron ako dito dalawang sachet nitong instant coffee. Buksan lang natin at ibuhos na natin dito sa ating pan. Maglalagay rin tayo dito ng unflavored na white gulaman, pagkatapos buhusan na natin ito ng three cups na water. Haluin lang natin ito ng mabuti at kapag okay na, i-add na natin dito yung iba pa natin na ingredients katulad na lang itong condensed milk. Kalahating can nga pala na condensed milk yung ginamit ko dito, simutin lang natin para walang masayang. Add na rin tayo dito ng isang can itong evaporated milk. Kapag wala kang evap dyan, pwede rin yung fresh milk. Bago natin buksan yung apoy, haluin muna natin ito ng mabuti. At kapag nahalo na natin ito ng mabuti, buksan na natin yung apoy at hintayin lang natin itong kumulo. At kapag kumulo na katulad nito, haluin lang natin ito sa huling pagkakataon at ibuhos na natin dito sa ating molder. Marami na ngayon nagawa ko dito sa ating ginawa na mixture, kaya naman panigurado marami yung makakain nito. Itong mga bubbles naman sa taas para maging maganda at smooth yung texture ng ating coffee flan, ganyanin lang natin ng tinidor, pwede rin yung toothpick. Iwanan lang natin yan dito at hintayin lang natin tumigas ito dahil hindi naman natin pwedeng ilagay sa ref ng mainit. Kaya naman habang hinihintay ko na tumigas, nagmelt na nga rin pala ako dito ng chocolate. Naglagay lang ako ng konting butter. Ayan, nagmelt na yung ating chocolate. Haluin lang natin ito ng mabuti. Ginamitan ko ng whisk para mas maganda yung pagkahalo dito. Ready na rin ang ating coffee flan, kaya naman inilipat ko na dito sa malaking plate. Lagyan na natin ito ng chocolate syrup sa taas. Itong mga nilalagay ko dito sa taas ay optional lang ito kasi ito palang coffee flan ay talaga namang napakasarap na. Kaya naman kung mahilig ka sa coffee, nako, subukan mo na yung recipe na to kasi panigurado magugustuhan mo.
Tikman na natin. Grabe, para siyang chocolate, ano, para siyang chocolate cake. Tingnan nyo naman. Ayan, mag-slice na tayo. Grabe, sobrang lambot. Ang bango. Grabe, tikman na natin. Mmm. Wow, sobrang sarap. Mmm. Grabe, sobrang sarap. Mas lalo siya naging masarap nung nilagyan ko ng chocolate. Mmm. Mmm. Kung mahilig ka sa kape, grabe, perfect sa'yo to. Tapos kung wala kang budget para sa cake, nako, napakaganda rin ito. Mm. Mm. Mm.